So ngayon mga kalab, ay nandito na tayo sa ating bangka mga kalab at kasama pala natin si Kira mga kalab. So pupunta kami doon sa fish pond mga kalab para manghuli ng crabs doon sa mismong lasang talaga sa pagkukunan ng mga crabs.
Alab.
Doon kami itataan namin to. Tapos tatahian muna namin yung mga butas na malaki. Doon na namin i-explain mga kalab pag makarating na tayo. Tara!
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need.
Ito ka plato ito yan, be.
Ay dito magpa kita ko na makaplastar.
Ah, di pa yung palupig, yung bawa na no.
Ha? Ah, nandun daw na ilabi ko. Nung kayo?
No, isa, isa, isa kabuk niyo dyan. Ay, tungaw na to.
Dagang ta. Diris tigas pan. Kan sada ko yung kwa.
Hmm.
Ipalakot ses kani.
So ngayon mga kalab, ay nakarating na tayo ilang mama makalab sa kanilang fish pond. Tapos ano, ito na pa yung ating mga bobo. Tapos ito po yung bobo nila Kir. So ano, yan lahat.
Yan mga kalab. May bali, kailangan nating repairin para yung mga alimango hindi dumaan dito. Yan o. Lagyan na natin ng kawayan dito na.
At ito yung mga bubo namin makalab ay lahat ng bubo ay tataan namin ito mamaya. Ngayon ang gagawin natin ay habang hindi pa tanghali makalab ay papa, lalagyan na natin ng pain. Tapos yung mga butas-butas ng mga crabs ay tatahian po natin para hindi na sila makalabas. So ngayon ito po yung pain namin. Ito. Ibis at saka tamban. Yan po yung mga panghuli ng mga crabs dito. Pa ano, paliba lang, mapailad sa mga crabs para hindi makalabas na pag pumapasok. Hmm. So ngayon makalabay, huhugasan muna natin makalab bago natin lalagyan ng pain kasi ito makalabay na stock na po ito makalab sa doon sa fish pan namin doon sa bandol talaga. So yung mga aso namin doon sa bandol makalabay, i, dyan po sila ihihi po yun sa aming mga bubo talaga. So susumpain natin na para madami talaga mga crabs yung mahuhuli natin.
Ito mga kalab, yung bubo ko ay bagong gawa pa lang to. Yung mga pa, paglalagyan ng pain, yan talaga ay hindi, sure ko na hindi talaga basta-basta na ma, magiba.
Mabuang kami.
Ganyan lang po.
Sabi ko niya mo, panghawa na mo.
Ay, matagal na kasi makalab, hindi po ako nakabalik dito mga kalabat. Yan, matagal na po kami na hindi namin ipakita mga kalab kung paano manghuli ng crabs gamit itong bubo.
Hindi ba kami? Tumas na, tumas na.
Ito noon, bukbuk ko ito.
Nya.
Ito ko.
Buta sa naan. Uban mo ito lang siguro. Eh.
Hindi yung lumaak dia.
Kaya,
So ngayon mga kalab ay nandito po kami, ano, yung mga kapatid ko at ate ko mga kalab at kuya. At kung nakikita niyo mga kalab, na busy talaga sila sa pagpapain ng mga kanilang paghahanap buhay ng bubo mga kalab, yung crabs mahuhuli nila. So ito po yung ginagamit nila. Oh.
Ito yung pangpain namin.
Dodong
Fresh na fresh.
mo yung
Kuya Mas.
Kayamas. Fresh na fresh ang kayamas.
Dose na kamo kamo diri ah.
Jack and Rose with the room.
Ay baligya na na to doy nga doy.
mo ni kuan oni.
Kaya niya, dapit. Wa bitaw kay baligya.
three hundred na nila na ba? three hundred kaya ko.
balik ka na ninyo na niya. Ilan balik mo niyo adrenaline.
Abo.
Nagdato ka kapay itong baruto.
Man ka kay kwartahan man ka.
Agay.
Ligid-ligid na kwarta.
Paglinya ra.
Konti na lang yung pain natin mga kalabaw kasi naubos na sa nandun.
Tampa nito sa dakong suba doy.
Pinain natin sa bubo.
Nakikilaw gid nila mga kalab. <laughs>
Nila karon kasmit ko na ya.
Ah, nangita si mo part.
Karon.
Oh, ay na.
Pa, kuan.
Anas makmakol.
Sula na to nimo. Patingulon kag baruto.
Ay, sakay din to.
Laliang tikbalang ngayong na mura na ko
So yun mga kalab, ilalagay na natin doon sa bangka para maitaan na natin. Ayan.
Isig, isig plaster uy.
Kasi pagdungo pag hangin.
Iswag na dito repita kay ito.
Yun.
Ya diri mis tumoy.
Daig na sa katong kay tagiya mo kag
So ngayon mga kalab ay, ang kasama ko pala magtataan doon sa mismong gubat talaga para makahuli ng crab, si Kier pala. Kung ano yung mahuli namin ay yung malalaki ibibinta, tapos yung mga maliliit ay bilihin, bilihin namin, tapos ilalagay namin doon sa pispan. Doon si Kier.
Yan yung, yan yung karami yung aming bubo mga kalab. Tataan namin dyan, doon. Yan.
Go.
Ayun po si Ate Geraldine. <laughs> Ayan si Ate.
Yawa na ko oy.
So, sige, sige, bilagtaan po na yo.
Nang warta na mga kalab. Practice ba?
Hmm.
Kaya na to kay.
Naanad naman ka sa natin, no?
Hmm. Plaster ba? Bangan ugma.
So kung titingnan natin mga kalab na parang hindi kaya ni ate kasi babae po siya. Kaya niya po yan mga kalab kasi si Ate Geraldine kasi yung panganay sa kanila. So syempre lahat talaga ng trabaho dito sa fish pond is alam ni ate. Nung pinanganak siya talagang dito na sila nagstay din talaga sa fish pond. Alam ni Ate Geraldine lahat na experience lahat. Medyo sa kanya mga kapatid na medyo nakikita natin na napaka sipag nila. Sisiw lang po yan kay Ate Geraldine kasi naranasan niya na po yan lahat. So ayan, dito tayo. Tabi ako. Ayan.
Bangbahan.
Hmm?
Bangbahan.
Ayan po si ate at si Kuya Melvin. <laughs>
Ang kay ko eh. Itong na agi nag nanguha lagi mayo train train lagi among kuha. Pero kakuha mo pud tanan.
Tren, tren. Ah.
Nagat dire, nanagat po diha. Pa train train ba?
Hmm. Hindi mo malibog anak ting. Mga parehas sa manbubo.
Man.
Ilhanan, ilang pananan.
Fuck.
So ngayon mga kalab ay tuturuan ko kayo mga kalab para kung paano maghuli ng so, kung paano maghuli ng mga crabs mga kalab at gamit mo yung bubo natin. So ngayon ay tuturuan ko kayo. Tara, ipapakita ko sa inyo kung paano, kung saan ilalagay yung mga banda dito sa para makahuli kayo ng crabs. So ito pa yung pangtakip ng, kung may ilalagay kayo ng mga bubo ay ito yung pantakip sa amin. Ito ay tawag sa amin dito ay nipa sa Bisaya. Sa Tagalog, yun ko.
Nipa pa din.
Ha?
Nipa.
Nipa pa rin?
Mm.
Ah, basta. Ginagano lang namin yung nipa, oh. Kung may mga damo-damo, pwede din damo-damo. Sa amin dito ay mas madami talaga yung mga nipa. Para ganito, gagawin natin tabon. Para hindi talaga masisilip ng mga crabs. Sana may mahuli tayo bukas. Oh, ganun mo lang, oh. Ito. Ito. Ilagay mo lang dito. Hanggang hindi na talaga makita yung ating bubo. Hmm. Ganun lang. Tapos ito yung i-brace mo talaga para hindi, kapag malaki ang tubig, hindi talaga siya mapadpad.
Diba? Yan ang nagsisilbi na kapag nag-high tide na siya, eh kung saan mo nilagay yung bubunet, eh dyan lang talaga siya dahil may nakaharang po na nipa. Para hindi po maano din sa tubig kapag naglo-low tide na.
So may iba-iba po tayo mga proseso mga kalab para makahuli lang sa mga crabs, mga teknik natin ba. So mga may iba-iba po tayo. Kasi yung mga crabs talaga, kapag marami po talagang dadaanan, kung marunong ka lang kung saan mo ilalagay yung bubukap, tapos kung saan dadaan po yung tubig, kung doon mo lang ilalagay, sigurado o may estimate, sure, sure ko talaga na one hundred percent kuhang-kuha mo talaga.
Parang i-estimate.
Tara!
Correct, diba?
So ngayon mga kalabay, nandito tayo sa mismong gubat talaga. So ngayon ay ipagpatuloy pa rin natin yung paglalagay ng mga panghuli ng crabs, yung bubunit, yung tinatawag sa Bisaya. So ngayon ay
Yung tinatawag dito sa amin.
yung tinatawag namin, yung tinatawag sa amin ay bubunit, yung panghuli ng crabs, yan oh. Yan. Yan po yung tamang proseso.
So, ayan mga kalab, tignan niyo po yung itsura ko. Andito po ako ngayon sa taas. Tabi apo, purya sada, purya buyag. Ayan po mga kalab. Naog na ta. Hindi na ako. Kaya ito po yung inaakitan ko.
Ako ay tahanan ni dito pa dong lima. Ako rin tagwag pataw.
Ay, lima.
Dito pa dong.
Tara na sa sinulog, kitang tanan. <laughs> Achi.
Ano daw ba?
So, meron po tayong kapitbahay na nagpa-party. Ano bang dapat gawin natin, B?
Ay, alam na.
<laughs>
Tara, sama tayo. Eh, kainan.
Kakain tayo mga kalab. So, ayun mga kalab, ngayon po is andito tayo sa dating fish pond po nila Mama Bibi. So, vlinag po natin ito nung sabi namin sa inyo na dito kami lilipat mga kalab sa fish pond namin dahil tapos na kami magrenta doon. Pero yung two years natin mga kalab, instead na one year lang, nagpa-extend po yung may-ari ng fish pond dahil nakita niya po sa vlog namin na medyo maliliit po yung sugpo namin. Kaya tinapos na lang po namin yung two years na kontrata doon instead na one year. Kaya ito po mga kalab, ang maglalagay po dito ay si Usting po at si Care. Diba? So, pero kapag ito i-process po mga kalab ay tulong-tulungan po kami mag-chip in chip in kumbaga mga kalab ng pera para ipapatrabaho dito. Siyempre kapag na okay na po, ang unang maglalagay dito ay si Usting at si Care. Tapos pag nag-harvest naman ho sila, kami naman po susunod po ni Ate Geraldine at ni ni Francis. Tapos pag another harvest na naman po, pag okay na, si Kuya P J naman po at si Kuya Sandy. Kasi sila Francis is anim kasi sila na magkakapatid. So kibale, dala-dalawa sila mga kalab sa isang harvest, sa isang harvest is dalawa sila, tapos dalawa sa amin, tapos dalawa naman po sa kapatid kasi anim po sila, yun po mga kalab. Yung pag-harvest po dito is four months lang po, harvest na agad. So pagtapos ng harvest, so ganun din mga kalab para mas madali lang.
So ngayon mga kalabay, nandito na tayo sa fishpond mga kalab at ngayon ay sabi ko kagapon, kakahapon mga kalab ay lilibahin natin ngayon. So ngayon ay lilibahin natin para makita nyo kung may mahuhuli ba tayo. Tara. Libot.
So ngayon mga kalab ay ano, nandito na tayo sa paglilibahan natin ng mga taan mga kalab. Ito po yung una nating liba. Ayan, may mga maliliit similya, ilalagay natin ito. So, pangalawang liba. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo po yung isa. Sa isang bubo ay tatlo po yung pumapasok. Ayan po. Kahapon mga kalab, ito po yung taan natin. So ngayon ay lilibahin natin. Tatlo yung laman. Tatlo yung laman. Kinukuhaan ko ng umang para malinis sa tignan. Hmm. Yung laman oh. Isa, dalawa, tatlo. Hmm. Apat. Yung laman po, tignan nyo, apat. Apat po yung pumapasok. Yung laman. Yung laman, isa lang. Yan. Yung laman isa.
Yo. Kamay naman, kung sige lang. Doon naman.
Hmm?
Kasi ya, okay. Lumos?
Ayan po, tignan nyo.
Yeah.
Tignan nyo mga kalab.
Yeah.
May, po, may nahuli tayo laman.
<laughs>
May nahuli tayo na alakunda. Ito ay ahas ng dagat. Ahas ng ilog.
Putulin natin. Nana itlog ya ba? Yan na.
Hmm?
Nana dyan na itlog.
Yung laman ng mga maliliit, similya. Okay na yan kasi lalagay naman natin to sa ating fish pond mga kalab, yung mga mahuhuli ng mga similya. Tara. So ngayon mga kalab, ay sa bandang dito mga kalab, may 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 mga taan po tayo dito mga kalab na seven po cup, seven ka bubo po. So ngayon ay lilibay natin panglasa to mga kalab, yung lilibay natin. Yung mga yung iba ay natibaw na po, nandun na po sa mismong paglalagyan po ng bangka kasi ibabangka na lang natin to para mas mabilis na makarating doon sa bahay nila mama. So ngayon ay may taan po tayo dyan, no? Nilibay natin yung seven na lang kabubo po yung ating titibawin. Tara.
Apat po na nasudla na alimango po. Ayan.
Okay. Empat. Mo magikar ko.
Apat.
Po po naman tanan yan.
Ay po po.
So ayun mga kalab, yan na po ang iyong panglas. Ngayon ay dadalhin natin doon, ikakarga na natin. Ah, sulit ini. Ah.
Oops.
Nabalik na yung namurag makrakan ba?
Dili ko ano, saroy.
Asa mo itong mask na ko diri?
Ambot. Kay ma. Hmm, kaon, kay ma ulit mo ha. Ay, na dito ra mong kaon, dito ra.
Matay sir, gisuot pa na mo largo na sarge, ihap largo sarge. Sako gatong gamito ng balde. Sudlan sa kuan.
Mango ba?
Daw daw na. Ya.
Limat.
Di na ko magdak sundag noy. Aman.
Yan na tong kuan yan, may lingin yan to, atong green yan, itong balde-balding gamay. Bakla. Laki.